Ako po si Aila Lorica B. Manuel, twenty-seven years old na po ako. Uh, field officer po ako ni Home Credit. Sa field officer po kasi, kaya po namin siya binababa o binibisit. Gusto din po namin silang tulungan para mas mabilis silang makabayad. Tas meron pong tinatawag na settlement. Uh, discount po yun sa mga account na delinquent. Actually, ang alam ko po, sa team po kasi namin, ako lang po yung babae. Uh, napipressure po ako, sobra kasi feeling ko hindi po ako makakasabay sa kanila. Yung collection po nila parang hindi ko kayang higitan. Hindi po madali para sa isang babae as field officer kasi yung pressure po nandiyan dyan. Tapos iba't ibang kliyente po yung araw-araw mong mapupuntahan, makakausap, makaharap. Minsan ayaw po nila magbayad kasi meron na pong pumunta sa kanilang field officer, lalaki. Tapos ako po pumunta babae. Sa mga customer ko naman po, kliyente, marami naman po akong customer na super bait. Yung naiintindihan po yung hirap. Minsan sinasabi nila na tanghaling tapat at wag mo na kayong maningil. May oras po ang trabaho namin. Meron po akong anak, uh, nine years old po. Yung anak ko po ngayon, sobrang ano, blessed po ako. Bilang single mom tsaka breadwinner po sa family namin, sobrang hirap po. Mahirap pagsabay-sabay. Kailangan kong mas magtrabaho pa. Kaya ko pong gawin para sa anak ko lahat po. As in, gagawin ko lahat. Kahit ano pong trabaho, construction. <laughs> Opo, kaya ko po yun. Para po sa anak. Sa salary po ni Home Credit, lalo po sa incentives, hindi ko po alam yung term, pero masarap. <laughs> Ano po, sobrang nakakatulong po siya sa family ko din, sa akin na rin po.
On behalf of Home Credit, we'd like to give you a small token for your hard work.
Super thank you po. Hindi ko pa expect to. <laughs> Para po kay Home Credit, uh, thank you so much. Binigyan niyo kami ng pagkakataon para makapagtrabaho at magkaroon ng experience. Thank you. Um, sa mga single mom naman po na kagaya natin, um, laban lang. Kaya natin itong lahat. Huwag tayong sumuko agad-agad. Lahat may paraan. Ako si Aila Lorica Manuel. Ikaw, anong kwentong ka-H C mo?